Uy, diyan pala. Uy, Jonene! Kanina pa kita hinahanap ba? May magandang balita ako sa'yo. Huh? Bilis! May sasabihin ako sa'yo. Maganda to. Bilisan mo. Sigurado magugustuhan mo to. Bakit? Ano na naman kayang ano na ito? Parang nagmamadali ka yata. Ano bang meron? At hangos na hangos ka. Among nagtatanim ako dito eh. Istorbo na naman ako. Ano bang magandang balita mo? Eh, sabihin mo na. May bago kasi ako na ano, na nalaman na naman na may bagong investment ngayon. Hindi ba gusto mong sumali? Para hindi ka na masyadong nahihirapan mag-ano dyan. Oh, may kita ka na. Tapos ang laki-laki pa ng balik sa'yo. Gusto mo sigurado ito. Hindi na palpak to. Legit daw ito. Ano, Junini, legit daw ito. Oh, ayaw mo? Pag ayaw mo, bahala ka. Yung iba na lang yayain ko. Baka mamaya manghinayang ka na naman. Ayan ka na naman eh. Ipapahamak mo na naman ako eh. Kamong nanahimik na nga ako dito na ano, nagtatanim na nga lang ako dito ng ano, pipino. O, tapos ko nang taniman yung isang plot na yon. Tsaka ito na naman. O, tapos iistorbohin mo na naman ako dahil lang sa mga ano na yan. Investment na naman na yan. Nako. Wag na wag mo na akong ano yun, yayain pa. Hindi mo na ako mayaya dyan ngayon. Kahit anong gawin mo. Suluhin mo. Hindi naman kita iniistorbo, Junini. Yung sa akin lang naman, isinishare ko lang yung nalaman ko. Alam mo ba kung anong pangalan ng bagong investment ngayon? Anong pangalan niya? Kapalduhan. Yun. Ang bago nilang pangalan, Kapalduhan. Oh, doon pa lang sa pangalan pa lang ng investment na yan, eh, papaldo na tayo. Kumbaga, kikita na tayo. Ikaw rin, magsisisi ka. Bahala ka. Alis na ako. Sige, iwanan na kita dyan. Tanim ka na lang dyan. Basta ako, sasali ako. Loko yun na Junini na yun ah. Kaganda-ganda na ng ano ko dito eh. Nagko-concentrate na ako magtanim dito. Andyan na naman. Saka, maganda nga yung pangalan ah. Kapalduhan. Ba, mukhang paldong-paldo yun ah. Ano kaya?
Sasali na naman kaya ako? Baka mamaya madali na naman ako, masunog na naman ako. Pero sayang din. Baka legit na yun. Tapos tatagal.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Puntahan ko si Jonene. Baka na sakaling tatama na kami. Yan. Ikaw ba? Gusto mo na bang sumama? Tara, naman, sama ka na. Oh, ano, Jonene? Ganyan pala yung pagtatanim mo. Sabi kasi, oh, sama na lang tayo dun sa ano eh. Dun sa tinatawag nung ni Jonene, oh, hindi pumunta dito. Nasasali na naman tayo dun sa kapalduhan na yan. Malay mo, totoo na yun. Oh, edi may pangbayad ka na naman dyan sa ano mo. Sa ginagawa mo na yan. Di ba? Oh. Ano, sasali ba tayo? O sasali tayo? Tara! Ano?